Sige, start tayo. I-bleed mo yan hanggang sa magkaroon ng preno. Pagka nag-bleed ka, gagamit ka nito. Sige, ilagay mo to sa ano. Naku ba yung kasama ko, naka-encounter niyan, 3 araw, wala pa preno. Kaya kailangan mahaba pasensya yan. Pag nagre-reklamo na yung customer, 3 araw na daw motor niya, yung wakit daw walang preno. Reklamo sa loob. Sabi ng may-ari ng motor, yung gumagawa ba ng motor ko, mekaniko ba yun? 3 araw na yung motor ko, wala pang preno. <laughs> Sige. Ang pag-bleed doon, nakakailang pisil ka dyan bago mo i-bleed.
Madami.
Ang ano kasi dyan, ang turo sa akin sa Honda, 5 o kaya 10. 10 blade. Yun, ganito. Pero depende, pero ako, mas nasanay kasi ako na ganon.
Ah, ganyan din natin.
Ang 5, 1, 2, 3, blade. Hanggang sa magkaroon.
Magkaroon.
Kailangan nito, mahaba pasensya.
Di ba yan? Sobrang tagal eh.
Kung matagal, ako naka-encounter ako nito, 6 na oras bago nagka-preno. Yung kasama ko, 3 araw bago magka-preno.
Meron.
Kasi dyan masusubukan kung hanggang saan ang pasensya mo. O, sige, ano lang. Eh, pagpatuloy mo hanggang... O, dito yung fluid natin kung kailangan mo ng fluid. Para lang. Akala mo, kung magtanong, may tanong, magtanong. Huwag lang mahihiya magtanong. Swerte mo nga eh. Kapreno agad eh. Ito. Ito sir, na-adjust ito. Ang iba nito, hindi ito alam eh. Sige, 25% sa unahan, 75% sa ulihan. Ito kumakagat pa oh. Ito maganda rito.
Sa ano yun, di ba? Sa lock.
Dito kasi ito kung brake to. Ang iba hindi nila ito alam. Yan oh.
Kaya pag ano, umiikot pa rin.
I-adjust natin. Kailangan lang natin ng 12 tools.
Doon sa pwesto mo, may kompleto ka ng tools doon. May pangtanggal ka sa CVT. Tools nila.
Nagre-request na ako ng mga bago.
Wala, Diyos ko. Sana dumating agad ang request mo. Ang problema. Ah, okay na. Yung iba kasi niyan, hindi gumagana. Pero napapansin ko yung kadalasan, hindi nila ito binibigyan ng pansin. Pero dapat bibigyan ng pansin ng technician kasi combi brake itong motor. Okay, dito naman tayo sa yung higpit ng torx sa gilid.